Yan, yes, makan-mangan tayo, no? May asado, pares, specialty nila, pares, may kasama ng fried rice yan, pares. Kaya tinatawag na pares yan, uh, pares yan, saka fried rice yan. May ibas, ano lang, 150, 160 lang, oh. Pero busog ka na, may pares, pares beef, pares beef, saka inapoy. Pares beef, saka inapoy. Yeah. Yeah. Di yeah, yung Canton. Di Upload Canton. Di yung Canton. Di yung Canton. Di yung Canton. tawag yung Canton. Di yung Canton. Di sa Canton. Di yung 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 sa Di yung Canton. Di yung Canton. Di yung Ah, tara na, na tayo. Na. -bye, kakasar, tayo sa Bye-bye, kakain Para po sa Bye-bye. makanta tayo. Ayon, natin.